Magandang araw po, mga kababayan, Luzon, Visayas, Mindanao. Kuya Mamo po at muli po tayong nagsasahimpapawid, ano, sa mga oras na ito upang muli nating talakayin, mga kababayan, yung mga mahalagang issue, ano, na nangyayari dito po sa ating bayan. At sa araw na ito, mga kababayan, ay itatampok natin, ano, sa ating vlog ito pong latest trust rating survey, ano ho, para doon po sa apat na top government official. Ito pong Speaker of the House, which is Romualdez, ano ho. At dito, mga kababayan, saklaw pa dito yung ng survey ito, ito pong dating Senate President Chiz Escudero. At ito pong Vice President, ano, si Sara Duterte, at maging ito pong ating Pangulo ngayon. So uunahin natin, mga kababayan, dito po kasi, mga kababayan, ito pong si Pangulong Marcos ay nagkamit, ano ho, ng 72% trust rating survey, ano ho. At sumunod, mga kababayan, ito pong Speaker of the House at meron po siyang 62%, ano ho, ng trust rating ng ating mga mamamayan. At ito pong si Sara Duterte, mga kababayan, ay bumulusok po sa 58%. At lalong ito po, mga kababayan, si Escudero ay bumulusok din po, mga kababayan, doon po sa 53% trust rating, ano. So bakit nga ba nagkaganito, ano ho, yung trust rating nitong si Escudero at Sara Duterte, at bakit ito pong ating Pangulo at maging itong si Speaker of the House Martin Romualdez ay naging pangalawa, mga kababayan, dito po sa ating Pangulo? So uunahin natin, mga kababayan, ito po si Chiz Escudero, ano? Dahil alam naman po natin, ano, yung mga naging kaganapan ng mga nakaraang araw, maaaring malaking porsyento, mga kababayan, yung binawas, ano ho, ng pagtitiwala ng ating mga kababayan dito po kay Chiz Escudero. Bunsod po ito, mga kababayan, doon po sa pagkaantala ng impeachment na trial nito pong si Sara Duterte. At humantong nga po ito, mga kababayan, na i-archive ito pong impeachment trial nitong si Sara Duterte. Alinsunod na rin po, mga kababayan, doon po sa desisyon ng Korte Suprema.
So, bagamat nakaligtas, mga kababayan, dito po si Sara Duterte, ano ho, yung trust rating, mga kababayan, dito si Escudero ay talagang bumulusok ng sobra. So, ibig sabihin na kung siya po ay tatakbo sa mga susunod na eleksyon ay malamang na mahihirapan po siyang manalo, mga kababayan, sapagkat malaking porsyento po sa kanyang mga botante ang nawala. At idagdag pa po natin, mga kababayan, yung kinasasangkutan dito pong si Escudero na insertion na yung pong 142.7 billion, ano ho. At sinundan pa rin po ito, mga kababayan, noong aminin niya na siya po ay tumanggap ng tumataginting na 30 milyones, ano ho, dito po kay Lubiano ng Centerways sa construction firm, ano ho, dito po sa Sorsogon. At marahil, mga kababayan, na dito po bumagsak yung trust rating ng ating mga kababayan dito po kay Escudero. At isunod natin, mga kababayan, ito pong vice presidente natin, ano ho, ito pong si Sara Duterte at bumagsak po sa 58% yung pagtitiwala ng ating mga kababayan, ano ho, sa kanya. Normal, mga kababayan, ano ho, dahil alam naman po natin na ito pong si Sara Duterte ay wala na po itong ginagawa kundi mag-travel. Mag-explore, ano ho, sa iba't ibang parte ng ating mundo. So ibig sabihin, mga kababayan, talagang hindi po niya naipapakita, ano ho, naipapadama sa ating mga kababayan na siya po ay opisyal ng gobyerno. At marahil, mga kababayan, ay magtataka kayo dito po kay Speaker, ano ho, dahil tumaas hanggang 62%, mga kababayan, ito pong trust rating dito po ng ating speaker, ano ho, dahil hindi naman po katakataka sapagkat noong ginagawa po itong survey ito, mga kababayan, hindi pa po sangkot itong ating speaker, ano ho, doon po sa maanomalyang proyekto ng flood control project dito po sa ating bansa. At nauna na dito, mga kababayan, ito pong si Speaker of the House Martin Romualdez, ano ho, ay isa po sa pinangalanan nito pong Discaya couple, ano ho, noong panahon na ito pong mag-asawang ito ay iniimbestigahan na dito po sa Kamara at sa Senado. At nabanggit dito, mga kababayan, ang pangalan nito pong si Martin Romualdez na isa sa mga tumatanggap ng kickback dito po sa mga flood control project na ito. Tunguhin natin, mga kababayan, ito pong trust rating, mga kababayan, ito pong ating Pangulo, ano ho, dahil umabot po ito sa 72%.
So lubhang mataas po ito, mga kababayan, kung ikukumpara natin dito kay Sara Duterte. Ano ho? Ito marahil, mga kababayan, ay nakikita ng ating mga mamamayang Pilipino yung pagsusumikap ng itong ating Pangulo, ano ho, na magkaroon po tayo ng magandang ekonomiya dito sa ating bansa. At upang ganap na po maramdaman natin, ano ho, yung ginhawa naman kahit papano, ay talagang hindi po tumitigil ito pong ating Pangulo sa pagpupursige na talagang naghahanap siya ng solusyon, ano ho, sa mga problemang kinasasangkutan ng ating bansa. Lalo't higit, mga kababayan, ito pang nakaraan lamang, ano ho, ng mga araw doon po sa kanyang SONA ay talagang pinangalanan niya dito yung mga kontratista ng gobyerno, ano ho, na sangkot di umano dito po sa mga malawakang korupsyon dito po sa flood control project. At nung lumaon, mga kababayan, ay talagang itong ating Pangulo ay makikita natin na nagtayo na nga ng isang komisyon upang maimbestigahan lahat ng mga katiwalian na dito po sa ating pamahalaan. Sa inyo po, mga kababayan, ano po ang inyong masasabi, ano ho, dito po sa lumabas na latest survey patungkol po dito sa trust rating, ano ho, ng apat na pinakamatataas na opisyal dito po sa ating bansa? Please comment down below, mga kababayan, kung ano po ang inyong masasabi at pag-usapan natin dito sa ating comment section. Ito po muli ang inyong lingkod, si Kuya Mamo, at pansamantala po nga namamaalam at muli po tayo magbabalik sa mga susunod na oras. Bye-bye at God bless po.